No, ayan na. Pudaw na, nagdakal. Oh, tata, makilinatan. Oh, naglapad na eh.
Parang maliit
na.
Malaki yan pagka
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Halika, dito na tayo. Dito na tayo.
Karating ka na dito sa amin.
Opo.
Sa YouTube pa lang.
Galing po ako dyan kay ano, yung nakakat. Kay ate, ay, nakuha ko yung ano. Kinuha yung number mo. Meron naman, meron naman sa
Saan ka ba talaga? Ah, saan ka? Sa Saan sa Guimba?
Saan mo kinuha ito, boss? Ito? Oh, yun yung, doon pa yung kalahati.
Ano nga? Kung kanyan?
COBRA po.
COBRA. Hindi pa kalakihan ah.
Opo. Hindi pa gano'ng kalakihan. Saan nakuha ito, boss?
Sila ng
Nakita nila yung aso. Okay, doon ka na. Huwag ka na sumama.
Maiwan ka na. Ito. Mas sumunod ka dyan.
Burdal.
At tanggalin ko ito.
Maiwan ka na, Burdal.
Dahil, tama ko.
Pala yan. Gagawa sila ng tree house. Ah, yun. Dito sila gumagawa. Ah, yan. Ah.
Kaya harap din yung ulo niya.
Oo. Halika dito, lumapit ka dito ah.
Malaki na rin. Oh. Oh, kadugtong, oh. Mahaba na rin.
Yun naman.
Ayun yung ahas, andito. Andito.
Ha? Tawagin mo si Dada eh.
Ayan, nakita ko na mga boss yung cobra andito sa loob nito.
Pakita na kamo. Eh, dyan nakarap yung ano eh. Diyan nakarap yung ulo.
Oo.
Oh, andyan siya.
Sakto, papunta siya dyan.
Diyan na kagad?
Opo, andito siya, nakita ko dito.
Ayun o, doon sa may ko.
Sa butas.
Dinding, sa may butas na yun o.
Isang butas dyan.
Ayun o.
Meron ba yan? Hindi lumayo, ano?
Oo, oh, doon lang din.
Ito yung mga bata na naglalaro. Nakita daw, gumagapang dito, binubugaw lang.
Oh.
Ayan daw yung ginagawa ng mga bata.
Bili. Opo, eto, eh, pakita mo yung gumagawa sila ng kwan dito.
Sa taas. Natanaw, oo.
Kaya nakita nila, andito yung cobra, nakita ko na.
Kaya nakita nila.
Diyan daw, diyan sa may, yan o, sa may ilalim daw.
Binubugaw daw eh. Kasi yung ang hunos niya, yung ulo dyan, yung buntot dito.
Opo, may
Ay, paano ba pagka naghunos yun? Pabantay.
Pabaliktad po.
Patras.
Andito yung cobra, nakita ko na siya dito.
Tara, hindi na kami.
Ayusin natin mabuti para
Tanggalin mo yung pan para maliwanag sa video.
makagalaw tayo ng maganda.
Ayun o, dito pala. Doon na, sa may ilalim.
Isawi mo dyan. Para maluwag na dyan. Sa paglabas mo.
Baka may itlog siguro sa loob to. Hindi umalis eh.
Oo, pag
Hindi, ko magpicture.
titingnan nyo lang dyan, oh, at susungkitin niya. Minsan lang naman na live yung kinuha mo dyan sa nakagat.
Opo. Naka-upload po sa Facebook yun.
Hindi pa yata nakalabas no.
Hindi pa ba nakalabas?
Andun pa rin pala.
Hindi pa.
Naghahanap po kasi kami ng bibe. Pinahanap ko sa mga bata.
Noobserbahan pa.
Ayan naman ang mahanapan.
Dito, nakaunat dito yung hunos eh.
Nakaunat, napakalaki ng pinaghunusan.
Dito. Kaya kakaw, kung saan naghunos, andun yun. Dahil kasi yung napapanood ko sa YouTube, hindi nakakalayo eh.
Hinahanap nila.
Hindi ito na, nakita na.
O, Tonton, ang galing mo ha.
No?
Dumidikit ka dyan.
Tuyo naman na ata yan. Ugat na yan. Ugat lang dati yan eh.
Ha? Baka wala, andyan ka na.
Laruan ng mga bata kasi ito. Kaya naggawa dyan oh.
Kaya hindi nila tinuloy yan oh. Natakot sila.
Inaakyat yan, sampalo.
Natakot.
Tsaka
Ay, kubo niya yan na, ginagawa niya na.
punso yun eh. Yan, sa pa. Kaya siguro namahay dyan.
Ayun na, oh, may ahas pa dun, oh. Ayun, oh, yung mga butas daw.
Yung ulo niya oh.
Doon na.
Pati yung mata niya ano. Pati yung mata niya meron pa rin.
Yan ba yung
Kitang-kita.
Mm.
Nawawala.
Meron pa daw doon binang oh.
Cobra, mahanapan.
Saan?
Ano?
Dito ka lumapit ka dito.
Sa mga bata.
Palayo mo naman.
May hunot pa doon?
Ah.
May video-video lang sila.
Ay, pakita natin.
Saan may hunos?
Doon sa may puno na patay ng ba, yung pinagbutulan ng akasya, ng puno.
Janet, marami naman pala ng Mina, Bartal! Tanga mo naman, papagalitan ka pa dyan ni Mama.
<laughs>
Ayun siya may
Kalaki naman pala ng pinag-ano.
Di ba may nayabanda, John?
Dito ka, oh. Dito ka.
John?
Lipat ka.
Hoy, tawagin mo si Papa mo.
Pwede. Tawagan mo na.
Para nakikita sila. Dito ko.
Makayong tadat kaya di ko iwan mo na yun.
Sige.
Tawagan mo daw.
Ah, sige.
Pag namatay na kasi, patay na rin yun.
Sino ba? Hindi, maliit pa lang daw yan. Hindi pa kalakihan.
Hanggang doon marami doon. Under yan, marami doon.
Hindi pa daw kalakihan.
Yan pa lang ah.
O, yung putot na ahas, yun ang kapatid niya.
Ay, yun yung malaki. Yung malaki.
Kaya niya natin.
Malaki.
Saka, papumunta.
Bartal, tawagin mo yung si Kuya Jun mo sa barangay.
Yun ang kapatid ng itan. Tawag. Oh, yung kapag kami nagilita, no?
Nako, punta ka na, magmotor ka.
Bulacan yan. Yan mako.
Sige na.
Oh, kain pa naman, oh. Malakas pa ng katawan ko.
Halika na. Papa, halika na. Nandun daw yung nanguhuli na ng ahas si Amo.
Bulacan lang yata. Pinupunta niya namin. Siguro yan. Maluwang na siguro yung butas ko.
Saan mo na? Ay, oo.
Pinamahayan na.
Uy, kalbo ka na.
So, buti na lang may marunong manghuli ng ganyan.
Burdal daw.
Pupunta yan na dito sa kabahayan na pag nagutom yan.
Oo, malapit na sa bahayan natin.
Akit dyan.
Ilibot yan.
Pag nagutom yan, talagang baka andyan na sa paa mo dyan, Binong, di ka umalis dyan.
Talagang
Baka masimin ako dito ah.
umalis ka dyan ah. Sabi ni Panay ka dyan ng video, ba't ka kami tumatawag? Ay, lumapit ka doon. Kaya ka naman nabibidyoan, tanga. Ay no! Gumalaw doon no! Gumalaw doon no!
Kita na yung punti kasi, pakita sa'yo ko. Kita ni Dango. Hindi na kami nakita ko.
Ay, Binong, oh, meron pa. May tawag. Si Kuya Ang dati.
Seryoso si Bino. Wala.
Go. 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 Oh. Dalawa.
Nakita.
Kaya wala pa dito.
Nalawa ata, balay na ata siguro. Kamkang madayo.
Oo. Oo.
Butas nga.
Hindi nyo alam, dyan pala nakatago.
Oo. Pangatlo.
Nandito lang din pala yung ahas.
Nandyan naman, kuya.
Nakita ko na po kanina.
Dun sa may tinuturo kong butas ay.
Ay, nakita na.
Ito, hinukay na.
Nakita ko na yung ulo niya kanina.
Nasilip na niya kanina pa.
Nakita niya na yung ulo.
Nakita na kanina ang ahas na malaki.
Bahay na yan.
Ay, ayan na po, Burdal!
Maganda yung kasama mo, ano?
Andito na, hinuhukay.
Doon ka tumingin, huwag sa amin. Tignan mo nga yung video mo. Iba naman yung nabibideo mo.
Yeah.
Baliktad. Tuklaw yung kalbo mo dyan.
Ganyan, oh.
Yan o.
Oh, yan. Like mo, lumapit ka dyan.
Hindi ilalapit mo siya.
Nadampot niyo na po.
Diyan lang din siya.
Dyan sa may suma sa ulo niya, oh.
Eh, nung araw na hindi pa uso ang ano ba yan, yung gasol?
Burdal!
Eto,
Tignan mo ako nakatapat
Oh,
sinusunod
doon.
kinakahoy yan mga dito.
Yay!
dito.
Dito kami nangangahoy. Nung araw.
Yung binibidyo mo, tignan mo kung nakatapat.
Oo.
Iba naman yung nabibidyo mo.
Ito nangangaho.
Baka pagka nakita mo niya, manervous kayo sa mo. Huwag na yan, at di ko masundan. Hinahanap pa din nila yung baby nito. Nakadaan sila dito.
Saka malaki butas.
Oh, butas pa yan ha. Dinudugtong na.
Ay no! Ang kahit may butas. Ayan, butas.
Bayan, mapasisilip natin yun. Huwag nang gagalawin.
Ito. Hoy, Burdal, tignan mo ah.
Makikita yung bakas doon eh.
Kung nabibidyo mo naman.
Lalim, may butas na.
Malapa.
Ganyan.
Palalim.
Payungid.
Bayungay.
Wala kaya tayong bareta ng okay.
Bareta daw, bareta.
Kunin mo yung bareta doon.
Oo.
Bareta, bareta, yung bareta mo ay.
Please, akin na.
Malalim pa yung kanya.
Ang bagkat
Ano,
Butas niya.
yung bareta naman.
mabubuhat naman kanya barita kalitlit.
Sabihin mo
Yung
Sige, parita
kay
tatlo yung
niyo pa,
Marvin.
video mo para makikita.
Pinton.
Nakikita.
Mabubuhat ko daw.
Kunin mo, Tonton.
Ramin niyo muna.
Kay Marvin nga, sabihin mo.
Parita.
Burdal. Tom, Tom.
Tonton.
Bareta kasi tamen kailangan. Muna. Pambon na daw muna.
Huwag kang lapit naman sa tatamaan ka dyan.
Matras ka lang.
Ay, yung daw bareta, bareta. Pakuha ko daw muna.
Hindi na ko.
Oh, daw bareta.
Burdan, kunin mo na ah.
Jambin! Kunin mo daw kay Tita Meno saglit, yung baretang hiniram.
Punta mo na. Para mabilis mahuli.
Pahiram daw muna sa...
Ayan pala, Jambin!
Hindi, sabihin mo. Pahiram daw po muna yung bareta
Burdal, itaas mo konti ah, yan. Tignan mo pa ang binibidyo.
Malalim yung butas nito. Payungid.
Baka hindi lang dito.
Na.
Baka madami pa sila.
Uy, nakita na daw niya.
Mag-asawa. Mag-asawa pa.
Nakita na daw.
Palalim daw yung butas. Bunto natan na kami kalkalin na ni bunton.
Bakit?
Madapan ti bunto na ni.
Ha.
Mga natangkal ka, buntong.
Ilagay mo lang doon ay yung balat. Uy. Nay! Hindi na. Tignan mo yung Sana huwag ka punta dito. Tignan mo yung binibidyo mo ah. Kung nakukuha.
Lumayo ka ng konti naman dyan. Malapit kayo sa butas. Sabi mo, ano pag lumabas yun.
Hmm.
Oh, ang barko yun. Nagtakpan na eh.
Halika, halika, halika.
Ayan na.
Ay, ka na.
Nakita na. Nakita na.
Oh.
Mamaya dyan na dumaan yan.
Oh. Ayos.
Duwada. Duwada.
Ha? Ah, dalawa, dalawa.
Duwada.
Wala ka na.
Dalawa yung laman.
Dalaway laman.
Duwang ulo.
Okay, dyan ka lang, dyan ka lang.
Nag-video pala, nag-video. Dalawa laman.
Ay, mag-asawa. Dalawang ulo. Okay na.
Saan, saan? Ay, oo nga, oh. Kaputik. No, yan, oh, lumalabas yung ulo.
Ay, doon na kayo.
Ay, doon kayo, lumalabas yung ulo.
Di pwede yung...
Tumot kalbo.
Dalawa.
Ito mga boss, dalawa.
Umano na di ulo na eh.
Mag-asawa.
Oy, huwag kayo lumapit sa mga bata.
Nagdila, dila.
Dua.
Dati katsayo nga eh. Nanda di katsa.
Dalawa?
Ado ulo ito, bagar na ako.
Hmm?
Ano eh, di trabaho kita ba? Tanggalwal din na sa.
Eh, may guwan sila dun, oh.
Sa ulo.
Ginagawa na sila dyan, kaya nakita daw yung binubugaw na.
Ay, may mga itlog siya. May mga itlog po sa loob.
Ay, itlog na.
Mag-asawa?
Wala kayo.
Hindi kayo ginandito.
May mga itlog na daw.
Itlog pa pala.
Dito ba ang gusto nyo, ha?
May mga itlog pa, doon na kayo.
Mag-asawa.
Oh, tapang oh.
Doon na kayo, doon na kayo.
Lumalaban.
Doon
Oh.
Dalawa daw, itlog na.
Eh, ino, nakatayo.
Pero itlog na, ala, irwar namin nata.
Nakatayo, ayun. Nakatayo. Mga habol yan.
Nalawa dyan na.
Mga habol yan.
Nalawa dyan na.
Oh, Max! Tulungan mo!
Ay, tingnan mo, may laruan pa kayo dito.
Nalawa dyan na.
Nakita ko na, nakatayo.
Mamaya, may butas dyan. Dyan pupunta.
May mga butas dyan yan. Yan pa, oh, oh, baka mamaya dyan lumabas.
Dito pa kayo naglalaro. <laughs> Kayo na yung bahay ng ahas.
Eh, ino, lumalaban.
Oh.
Nalaban eh.
Lumalaban.
Oh.
Oh,
Oh.
Kasama ata, ag-spray pa itigita na ata.
sumusugod. Yun na, lumalabas na.
Ag-spray. Tigita na.
Ang daming itlog. Ganun pala kalaki yung itlog niya.
Wala daw.
Ayan. Ano yung itlog niya?
Sige.
Lumalaban.
Asan na si Kalbo? Kalbo, wala. Asan ba? Andun o. Aray ko.
Tapang.
Wala. Ah, Kalbo!
Lumalaban.
Ayan na!
Lumabas na yung lumalaban.
Ah!
Nakuha na isa? Dalawa, may
Alis ka dyan!
Tignan nyo nga, dito pa nga naglalaro.
Ay, matapon mo yung Ayan, bareta!
Sarap pa ng upo. Hindi, sarap pa siguro ng mga upo nila dyan, oh.
Oo ah.
Yung bareta.
Kinikilig.
Upo dyan, buti hindi
Ano kaya? Ayaw ko ganyan po.
Ayan na.
Wala pa.
Wabang.
Ano?
Yan.
Sumisinga.
Kita niya?
Oh, bilis! Nandyan na, nandyan na, lalabas na!
Sumisinga. Hindi na nakita kanina, doon lang din. Hindi Wala pa.
Daan nga.
May itlog daw eh, may itlog.
May itlog na ungat na data.
Siyempre, babantayan niyo yung itlog dyan ni siyempre ah.
Dali pumanaw ka tabakano. Ay!
Ay, oh.
Wala, wala.
Ayun o, lumalaban o.
Tumaray kita!
Oh, ayun oh.
Nagdakal, nagpudaw.
Eto yung bareta oh.
Nagpudaw.
COBRA.
Baka may isa.
Ano ba?
Yeah, may nailabas na, wala pa.
Ulo kasi yung inaano niya.
Tulog kami, no, di pas na kumamatili nata.
Yan na, ayan nga.
Lima.
Nagpudaw na, eh, nagdakal.
Oh?
Kababalik nila.
Oh. Tumrada. Ata, matilinatan.
Kaya,
Oh, naglapad na eh.
Eh, mamaya na.
Parang maliit lang.
Ah.
Malaki yan pagka gumanon yung bunganga niya oh.
Nag-spray ti kamandag.
Ay, itlog niya, oh.
Deklog na.
Ay,
Itlog.
Nalawa di unag na eh.
hindi kadami itlog. Ayun o. Kadaming itlog.
Post mo muna yan ito.
May maulam yan, kinakain yan.
Naman itong ginawa nila ng tambahan nila, bahay na pala.
Yung mga bata na nanguhuli ng manok, naggawa dyan.
Pag nakagat ka rito, wala na.
Bibi ah.
Sa kabibi. Kaya papananda ti kwa kayo bagas.
Ahas ang nakita. Oo.
Kadami.
Pero kinakain, pero yung isa nasa loob pa.
Dito yung
Ito mga boss, napansin nila yung pinagbalatan dito at balak daw yata nilang gumawa ng, ano, pakita mo nga, balak nilang gumawa ng kubo sa taas.
Kita mo yung ginagawa doon ng mga bata, bata lang.
Ayan. Nakita nila yung pinagbalatan dito kaya tinawag sa atin.
Nakaunat dyan eh.
Ito, ilalabas natin mamaya yung itlog pero may kasama pa sa loob.
Amot gaya maliit.
May isa pa.
May isa pa.
Bata lang na ito, nagunatan na eh, naghunusan na ni. Kasi nagjabo na.
Oo, masarap nga ito.
Bawal ka ta.
Bawal ako.
May video.
Oo, baka dali sa
Ayun siya, oh.
May poncho.
Ayun siya. Ayan.
Uy, malaki. Malapad.
Ayun isa.
Malaki.
Butas ka dito.
Kaya.
Malaki, malaki.
Uy, malaki oh.
Ayan siguro yung naglupaos.
Lalaki yan siguro.
Hindi, mas...
Asawa niya yan, niya.
Nagdadakal na babae.
Talagang nasa butas sila pag ganito.
Tagango kami natan na ramot ta kasi.
Saka may itlog sila, binabantayan nila.
Dalawa pa.
Isa mo dyan.
Baka
Hindi lang siguro dalawa yan.
Oo, may mga lolo pa yan.
Ayan, ini na.
Panyan, isang mag-anak yan.
Nanguhuli ng manok.
Malaki oh.
May kalabaw sila dyan.
Isang compound. Isang compound dyan.
Dito malalagyan nila.
Mas malaki to, mas malaki. Dito pa natutulog si Burda.
Huli na huli.
Galbo.
Ito ang ginagawa niya. Ay no.
Ayan na oh. Kalakay.
Mas malaki to.
Akat ka.
Mas malaki yan.
Ulitin mo kasi hindi nagagalaw yun.
Malaki.
Kailangan eh, di kay Bumbayaw. Gamok mo, may sa tagayam, nagadumot
Ganyan yung
Nagadaw nga ulam.
Adaw,
Isa mo may na nagbate. Nagkamay mo magdyan.
Ang pimanaw ya, di pinaglukot na nga
Hindi, may itlog sila eh. Kaya di alis yan.
Hindi daw umalis kasi may itlog na.
Malaki oh.
Ayan doon.
Malaki. Malaki yan.
Ang haba.
Yan yung nagbalat. Yan yung nagbalat.
Ito yung nagbalat kasi makinis to.
Ayun yung nagunos oh.
Atras lang po kayo konti.
Malaki. Ayun yung nagunos.
Patay na yan. Hindi na Hindi ka naabutin sa ospital.
Malaki oh. Cobra.
Naman.
Ito
Tanggalin na ulit.
Laki. Ayun yung nagbalat daw.
Nagkinis na eh. Ito ata din nagbalat.
Okay na.
Dalos.
Ayan o. Oo nga, tumawag ka. Nakalive ako.
Malaki oh.
Hindi ko nga hindi ko pa.
Ah, meron pa.
Baka dapat ito na.
Kilupos na.
Oh, yan.
Talaga lumapit ka dito.
Close up mo. Para kita.
Kamandag niya. Ano sila sa Facebook?
LEX TUKLAW.
Yan na.
Lex?
Ayun.
Ayan yung venom.
Yan ang nakamamatay.
Ito ang nakamamatay. Na pag yan ang talagang kuman sa katawan.
Pasok yan.
Diyan din na daw.
Ay, dito nang
Huli.
Kurkuran lagi di manok.
Manok ko eh.
Ato na, yata. Ito pasimuno.
Kaya ulag ba't yan? Ti makurkuran yung tan.
Nakita na ka na, oh, bukaan, binugaw-bugaw na. Iulag ito.
Baka no, antis sama na eh.
Ito, beng.
Pipisa na talaga yan.
Salamat ti balay na ni gayam.
Matayo pa.
Hindi pisaya, di maging ulag
Ito mag-asawa.
Una.
Dalawa. Pero lalabas natin yung itlog.
Na di ba? Na di club.
Andyan pa yung baby na wala ni
Basta mo lang katadakal dinala na kay bagatan.
Pandamot yan.
Ada di chanda di rabina.
Bibe.
Di bibe.
Kuan. Naisakki na tayo. Kaya di ka na dyan.
Pagbit, ya kala di nagtili ka malat sa bagatan. Nagbit.
Lalim yung butas oh.
Dalawa.
Tignan mo, tumatayo-tayo.
Dami itlog oh.
Yan,
Mas maliit lang.
Matindog yan.
Sa kwento ng mga bata dyan oh. Sigurado yan.
Itlog.
One down.
Pagka dikit-dikit pa yan.
Pwede na prito yan. Pwede na sa kanin.
Yan po.
Balot. Mga naungat. Mga pop.
Burdel!
Burdel, baka tanghalian mo yan, oh.
Bita ka man nata may sa bakwan. Ulag ay.
Nagdadakol garon niya.
Kangkalin na kita.
Ni ulag ang kalinta ni ulag.
Dami oh.
Nagitani ko.
Ani ulag gilinta na.
Talaga kita.
Binibiro mo yan, may gita yan.
Rapang-rapang ata.
Meron pa yan.
Ano na biglang
Hindi, nagasuka ang itlog na atan.
Ito na yung
Uy, gilit kayo dyan.
Nagasuka ang panag-itlog na.
Diyan ako lumayo.
Ayan. Umatras ka dyan.
Umalis ka dyan, anak ko. Umalis ka dyan. Nagadugan, itlog na Nagagita amin, dinagaduda na.
Itlog niya, dikit-dikit po.
Yung maganda saan. Nagaduda na nga.
Maglabas ka na ng merienda nilang dalawa.
Dalawa lang. Mag-asawa.
Oo, ayan oo. Oh, yan dami. Ha?
Itlog.
Katamad dito sa bunga.
Makita yung malang pero nata.
Kailangan dito sila magmimerienda.
Makita na mala, makita yung malang.
Ang anin sa pisan.
Ay, meron na, no? Hindi pa po, hindi pa maninis ito.
Ay, baka ayun ang matapang. Pagkain ng nasarakan nila dyan, talagang habulin sila. Mga bata.
Nagdudukot na kami.
So, hindi, rapang-rapang.
Taman na, agit
Saan lumalabas yan sa bunganga
Tapos si Brian pa yung nakakita kahapon.
Mayroon silang
Pag hinabol ka niya, ay madadapa ka na dyan.
May nangingitlog ba sa bunganga?
Sigurado. Yan ata yung tumatambling-tambling.
Da. Yung yan o, yung uso niya o.
Hindi, ganyan asang ko. Ano mahabol? Yung may itlog.
Diyos ko, yan tao. Paragas ka. Ganyan.
Magigi dagangay mo.
Naman eh, nagdadakkalatan utos na
Siyempre,
Oo, ada. Ne. Lani, oh. Oo, da nagpisa.
Ah, pipisa na.
Ano? Bayawak.
May nagyadayom ta sa
Aray ko naman. Madami yan. Hindi lang kanya. Nasa 20
Katay na mayroong kwa.
Oo nga, oh, nagpipisa na.
Uy, meron na daw na.
Marami itlog na
Mahaba na pala kagad doon pag nagpisa.
Marami ang itlog na. Nasa 20.
Merong gita yan, yung laway niya pag tumalsik.
Dami oh.
Hindi, kadami oh.
Ay, nagadukin na na.
Ang dami naman pala.
Itong Panginoon, oh.
Inuulam din yan eh.
Meron pa dun, oh.
Inuulam. Kinakain na.
Ang dami pa dun sa loob, oh.
Ganyan yung nilalagay sa mga in-order niyang pansit. Mga itlog-itlog na nakaibabaw.
Paano pag namisayan, di ka dami.
Dami, oh.
Na, di kong namisayan, nagado na nga na eh. Napuno na ng ahas dito ah.
Uy, alis kayo dyan. Parang picnic niyo dito pala.
Dalawang kwan na kayo sa lingling ay ah.
Atay.
Dalawang baba.
Okay, yan.
Nayaban da pa ni Anting Abo.
Buksan natin.
Dami oh. Dalawang
Wala
Magpaparami na naman talaga
itlog.
na yan.
sana ito. <laughs> Ito sa itong ko na to mga boss, likod lang ng bahayan nila.
Ay, ganun pala, oh.
Diyan lang yung mga bahayan. Eh dito sila gagawa ng mga siguro pasyalan po ito, laro ng mga bata.
O, laro ng mga bata.
Okay. Ayan, napakaraming itlog.
Meron
Tapos dalawang cobra. Dito nakita lang natin. Okay, ayan mga boss.
Dapat banda Ini ka magalak ng bangit mo.
Shout out.
Kasi dudlaw na ka na sa balayan.
Alin po?
Ito yung magnagatog ya daw. May butas na ba? May butas na ba yan? Doon. Nakakan kakasan na ta. Baka nagkakapa na ta. Dabon pa ito pa na kami. Mabay na.
Oh, Burdal. Burdal, gumilid ka dyan.
Pag yan, titingnan niya, umalis ka dyan.
Sisilipin, alis kayo dyan.
Sisilipin lang. Kabila. Di ba dito nakita dati sa panglupo? Oo, dyan, yung hunos na nakita yung isa dyan. Pero ano.
Yung bare na.
Oo.
Ay, may una.
Nadiga raw.
Yeah. Ay, ahas kalabaw. Rat snake.
Rat snake.
Itong nagbalat dito, rat snake lang po ito mga boss.
Tara, tara, tara. Rat snake raw, di nagbalat. Nay, Ate Marita, alam niyo.
Ahas kalabaw lang po ito.
Dali niyo, ay, ayan ay ahas.
Mamaya, maraming ahas talaga dito.
Ano ba yan?
Likod na to.
Oh, hindi, ahas kalabaw po.
Ha?
Ahas kalabaw.
Ahas kalabaw?
Okay, bigyan mo sila ate hiya. Habang pauwi ng forest.
Wala po bang ahas?
Wow, Marites.
Hala po bang ahas manok?
Maraming nawawalang manok dito, bibi.
Ahas kalabaw na Palapat apat na kamay ang kumukuha.
Hindi. <laughs> Ala, kung yun, ahas kalabaw.
TJ daw po, magpapaturong manghuli ng ulag.
Okay po. Okay mga boss, yan, magpapaalam na po tayo kay boss, ano pala, pangalan mo? Marvin. Ay, kay Boss Marvin Cruz dito sa Barangay Linglingay. Yun, siya po yung tumawag sa atin na yun nga, na yung pinagbalatan na nakita, yun na nakuha po natin dalawang cobra, yan, at may kasama pang mga itlog. Yan, magpapaalam na po tayo mga boss, at tapos na po tayong kumain, magmerenda, at binigyan pa po tayo ng cash mga boss ni Boss Marvin. Yan, magpapaalam na kami boss, salamat sa pag-imbita sa amin. Yan, ito mga boss, pangalawang rescue na po natin dito. Dito sa barangay lang din na to, naka-apat na tayong cobra. Ayan, puro mission na accomplish po tayo dito sa mga rescue po natin dito. Okay yan mga boss, magpapaalam na kami at hanggang sa muli po nating mga rescue at God bless po sa inyo lahat. Okay boss, thank you.